Iginiit ni Attorney Larry Gadon na panahon na upang ibalik muli ang capital punishment o parusang kamatayan sa bansa. Ayon kay Attorney Gadon, kaya walang takot sa paggawa ng mga krimen ang mga masasamang loob ay dahil alam ng mga ito na malulusutan nila ang batas. Sayang lang anya ang buwis na ginagamit sa pagpapakain sa mga presong nakagawa ng mga karumal-dumal na krimen. Ipinagtataka din ni Attorney Gadon kung bakit tahimik ang C B C P, C H R at mga politikong dilawan sa nangyaring panggagahasa, pagpatay at pagtuklap na mukha ng isang grade nine student sa Lapu-Lapu City, Cebu, kamakailan.
Dapat nang ibalik ang death penalty. Nakakalungkot talaga at nakakangitngit at nakakapaggalit ang nangyari dyan kay Christine Lee Silawan dyan sa Lapu-Lapu City. Kapag ka drug addict ang namamatay, ang mga ipokritong mga politiko ay panay ang mga dalaw at panay ang sigaw ng katarungan. Pero kagaya nito na nangyari itong uh, panggahasa at pagpatay at pagtalop ng mukha ni Christine Lee Silawan, wala kayong kibo. Puro kayo ipokrito. Puro kayo sisi kay Duterte. Pero yung mga sarili ninyo, hindi nyo tinitingnan yung pagka-ipokrito nyo.
Samantala, narito na ang resulta ng Lotto Draw kagabi. Para sa Ultra Lotto six fifty-eight draw, ang winning number combination ay thirty-eight, thirty-one, thirty, fifteen, five at thirteen. Para naman sa Super Lotto six forty-nine draw, ang winning numbers ay forty-nine, one, twenty-seven, four, forty-four at twenty-eight. Wala pa pong nakakuha sa mga jackpot prize ng Ultra Lotto six fifty-eight at Super Lotto six forty-nine. At yan po naman ang aming mga nakalap na balita at impormasyon para sa P T V News Break. Ako po si Audrey Gorriceta.